Magandang araw mga ka-weather, magandang araw Pilipinas. Narito ang pinakabagong komprehensibong ulat ng panahon para ngayong Sabado, November 15, 2025. Kung nagustuhan mo ang itong update, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, ramdam pa rin ang paglipat ng panahon mula sa tag-init patungong malamig na simoy ng amihan. Kaya maraming bahagi ng bansa ang makakaranas ng malinaw na umaga, maulap na tanghali at posibilidad ng pag-ulan pagsapit ng hapon at gabi. Sa ngayon, walang bagyong namatang papalapit o papasok sa Philippine Area of Responsibility, gayunpaman ang Intertropical Convergence Zone at ang Northeast Monsoon or amihan ay parehong nag-aambag ng maulap na kalangitan at malamig na simoy sa ilang bahagi ng bansa. Sa umaga, maliwalas ngunit may bahagyang ulap. Sa tanghali, tumataas ang moisture kaya mas maalinsangan. Sa hapon at gabi naman, mas mataas ang posibilidad ng ambon, pag-ulan o panandaliang thunderstorm. Ang temperatura naman ay nasa 25 degrees Celsius papuntang 31 degrees Celsius. Ang heat index posibleng umabot ng 33 degrees Celsius sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa nighttime temp, babagsak sa 22 degrees Celsius lalo na sa Luzon Highland. Sa Luzon area naman ngayong araw, ang Luzon ay makakaranas ng predominantly cloud